Iwan mo ako eh. Alam niyo ba guys, sa totoo lang, buong buhay ko, hindi ako nagmahal ng ganito. Lagi ko naman sinasabi kay Langga na mahal naman talaga kita eh. Mahal na mahal. Pero yung pagmamahal ko sa'yo, hindi ko binubuhos. Kasi, hindi ko alam meron akong naramdamang takot. Takot sa puso ko. At least, nagpakatotoo ako lagi sa kanya. Lahat ng gusto kong sabihin, nasabi ko sa kanya. Lahat yun. Minahal ko siya kung ano siya. Tinanggap ko siya kung ano siya. Kasi ako yung tipong tao na hindi naman ako materialistic na tao, pero may pagka-practical akong tao. Pero sa kanya, tinuruan niya ako magmahal ng simpleng tao. Hindi pala talaga lahat ay material na bagay ang basihan para maging masaya ka. Sa simpleng bagay lang. Pag mahal mo ang isang tao, mapapasaya ka talaga. Gaya nito, binigay niya sa akin. Sabi niya, "Langga, suotin mo yun lagi. Kasi, maging gabay mo yan." Kasi, may bendisyon kasi to guys. So, binili niya talaga to sa may, ano, sa may Bohol. Tag-isa kami. Ito yung binigay niya sa akin. Pag-uwi niya. Dalawa to, pero isa tinago ko kasi ayaw ko maluma ba siya. Ito na na-remember ko sa kanya eh. Sa ganitong bagay na napasaya niya ako. Ito yung tinuro niya sa akin. Na makontento ka kung anong meron. Hindi naman kasi ako tipong tao na grabe kagahaman o grabe ka materialistic na tao eh. Medyo mataas lang siguro yung pangarap ko sa buhay na magkaroon ako ng partner na ayaw ko nang maghirap ako ba. Pero mali pala yun. But at least, sa kanya, tinuruan niya talaga ako magmahal. Na kahit walang magarang material na bagay, pero yung puno ng pagmamahal. Pinadama niya sa akin. Guys, hindi ko talaga yan na-experience eh. Akala ko nga doon, nagmahal ako noon. Hindi pala. Ito pala yung pagmamahal. Na kahit sinasabi ko sa kanya, hindi ko binuhos ang lahat ng pagmamahal ko at least nagmahal ako noon.
Kasi bilang pag tayo kasi ang nagmahal talaga, lagi pa rin talaga natin isipin na magtira tayo sa ating sarili. Lalo na pag meron tayong anak. Lalo pag ikaw ay single mom. Huwag mo talagang isipin. Yun sinasabi ko talaga sa kanya. Kasi meron akong anak at may kailangan ko rin alagaan yung sarili ko para sa mga anak. Hindi ako, naging vocal talaga ako sa kanya. Alam nila
Mahiyain talaga.
sinabi ko lahat yung mga saloobin ko sa kanya. Kasi nga, ang hirap eh. What if kung inubos pala lahat ng pagmamahal sa kanya? Siguro wala na akong ganitong lakas na humarap sa camera para mag-record.
Walang pera ka pala nun, kakilos-kilos ba ng konti ko?
Wala akong lakas para mag-post sa social media.
Hindi na masarap.
Siguro talagang magmukmok na ako.
Laro maliwanag.
Diba?
Oo.
Pero syempre, andun pa rin yung tao pa rin tayo na nagmahal tayo, nasasaktan pa rin talaga tayo.
Tara, tignan.
So, hindi pa rin maiwasan na masaktan talaga tayo.
Mga konti tama yan.
Pero at least yung sakit na yun, na kahit papaano, nakapag-isip-isip pa talaga ako.
Ay, ganyan pa lang ako.
Aray ka dito.
Kaya, grabe, grabe ka langga.
Kita yung salamin.
Salamat sa'yo.
Alam mo namang mahal na mahal kita.
Salamat sa pagmamahal na binigay mo sa akin.
Oo, maganda.
Damang-dama ko yun buong buhay. Buong puso ko. Alam mo yun, na-appreciate ko yun. Salamat sa pag-alaga mo sa akin.
Ay,
Kahit nasabi ko na to sa'yo.
Live na, live.
yan, live. Nag-record ako.
Sa pagtulong mo sa akin.
Wala lang, pag ano lang.
Nung nagpunta ko sa Pilipinas. Sa lahat, ang dami mong magandang alaala na binigay sa akin. Kaya sa mga anak ko, tinanggap ka ng buong buo.
Hindi ako siya! Hindi ako siya!
Kahit mga kapatid ko, masaya na para sana sa ating dalawa.
Hindi ako kaya buhatin. Ikaw mo po. Halika.
Kasi alam nila, nakita nila na kung gaano ko kabuting tao.
Content Ah, sige, sige. Umupo ka na. Tignan mo ah. Ah, ikaw umupo. Kaya pa kita.
At least,
Upo, buhatin mo ako. Sige na.
yung iniwan mo sa akin, yung magandang alaala na tinuruan mo ako kung paano magmahal.
Buhatin mo ako.
Hindi dahil sa material na bagay lang.
Buhatin mo ako.
Hindi minahal mo yung tao kung ano siya, tatanggap mo siya. Na kahit alam mo na yun, at sinasabi ko naman sa'yo yun,
Ah. Oh, ikaw, buhatin kita.
na kung kailangan ko pa bang i-continue to, ang desisyon ko, na mahalin ka pa ba? Alam mo yan, nagsastruggle ako sa ating dalawa. Hindi ako nagtago ng naramdaman ko sa'yo. Nagpakatotoo lang talaga ako kasi syempre, ayaw ko yung may kinikimkim akong deep sa puso ba.
Ah, di ba? Ay, ganda ng content ko ah.
Pero, salamat talaga langga. Kasi, Alam kong makulit ka eh. Alam ko nag-adjust ka rin sa usapan natin. What if kung pala hindi ako nag-adjust, nasabi ko huwag tayo mag-usap palagi. Kasi lagi tayo nag-uusap, alam ko yan. Na hindi ka mapakali, na hindi mo ako makakausap. Hindi ko alam bakit ako nag-decide na huwag masyado tayo mag-usap. Lahat pala may pahiwatig na. Basta sa muli. Salamat. Kung meron man akong pagkukulang, tao lang talaga ako langga.
Woo!
Sorry.
Tama na. Kasi nag-release kami, guys.
At alam mo yan. At alam ko sa sarili ko na minahal talaga kita.
Hindi pa kami tapos. Wala pa.
Hindi kita iniwanan. Mula umpisa hanggang dulo. Hindi mo ako iniwan. Iniwan mo ako.
Magdamit ka kasi.
Iniwan.
Ah.
Iniwan. At never kitang niloko. Alam mo yan.
Mahal balot mo.
Naging totoo at tapat talaga ako sa'yo.
Ah.
Pero ang sakit lang.
Ah.
Bakit dito lang kasi?
Ang daya mo eh. Ang daya mo. Pero kailangan ko tanggapin.
Woo! Parang maganda na kami dyan.
Paunti-unti, alam ko matatanggap ko. Dahil ayaw mo rin na makita ako na ganito eh. Na maghihirap ako. Or magsasuffer ako. Alam ko yan eh. Dahil ayaw na ayaw mo yung ganyan ako.
Ano talaga pa?
Na malungkot ako.
Okay na, okay yan. Baka kasi ano tayo dyan.
Kaya lang paalam.
Hindi yan sweet, oy, Diyos ko.
Naway maging masaya ka sa kabilang mundo.
May isang tao may nagtamsak.
Kung ano man yung pinangako ko sa'yo. Tanggap mo sa mundo. Ikaw pa rin. At ikaw lang talaga ang huling-huling taong mamahalin ko.
Lalo kasi Isay, ato makiabayon. Asa na?
Alam mo yan,
Kaya
Hi, sis!
sinabi ko na yan sa'yo noon pa.
Woo! Let's dance!
Sinabi ko kahit kung maghiwalay man tayo sa ibang paraan, ayaw ko na.
Shout out, sis Matay Abayon.
Sinabi ko na yun sa'yo dati pa. <sighs> Kaya salamat talaga langga. Salamat. Yung pagmamahal mo na hindi mapantayan ng pera.
Sino ka na naman sa naman?
Record ko din pala, akala ko nag-live.